uh, pauwi pa muna kami ni Atay Digong sa bahay niya at uh, kanina nagpasalamat po siya sa inyo sa uh, sa lahat ng bumati ang birthday niya talaga sa March uh, 28 sa darating na Webes kaya lang po Webes Santo yan kaya kanina sinurpesa siya ng mga kaibigan na hindi niya kalain uh, medyo natakot yung mga kaibigan niya baka magalit si Tatay Digong pero hindi naman po sabi niya Uh, eight 8 years old na po siya. So, naman sa totoo lang, noon pa siya dapat magparty, Noon pa siya dapat mag-celebrate. Pero hindi niya talaga ginawa yan. Uh, kaya hanggang ngayon, hindi talaga siya nag-celebrate. Pero masaya po siya na maraming bumati. Well, I said, uh, I do not celebrate my birthdays. But uh, if, if there's anyone who'd come up with something like... Uh, a surprise party for you uh, that could not be a reason for you to even be irritated. Uh, it's uh, something that uh, what you would call a goodwill sa uh, kapwa-tao. So, Tatay Digo, pakita ko lang sa kanila yung kasi ako nagmamaneho sa kanya ngayon. Galing kami sa kanyang simple uh, birthday celebration. Ayan yung bahay niya. Oh. Ayan. Ayan. Hanggang ngayon, dyan pa rin siya nakatira sa munting Uh, housing po ito sa mga teachers teachers village ito noon pa actually pinaayos lang niya nilagyan niya ng second floor uh, ako yung saksi dyan noon pa ako nagpapaayos uh, niya noon you know. second floor ganun pa rin pasikip pa rin yung bahay niya walang nagbago sa buhay ng ating uh, tatay Digong happy birthday tatay Digong mahal na mahal ka ng ating kapwa Pilipino salamat po salamat salamat salamat